Plano, magandang plano dito sa tubig nila Dara? Si Dara ay hindi na nagigib dun, oh.
Komportable na po kami dito sa bahay na to. Ano po, dahil po, dahil po yung kala Kuya Rab at sa mga viewers. Saka pa, may sarili ka na pong kwarto dito. Na na po, umuwi ka na po.
Yun.
Ayan mga kalingap, marahin na aga sa Indogabos. Mapagpalang araw para sa ating lahat. Thank you, thank you Lord. Huwag natin kalimutan na magpasalamat lagi sa itaas. At syempre thank you sa ating ama ng kalingap na si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Ayan, support natin yung kanilang mga channel. Huwag natin skip yung kanilang mga ads dahil talagang napakarami nilang natutulungan. At ang pagtulong ng Kalingap is talagang may pagbabago sa bawat buhay ng tao, sa bawat buhay ng pamilya. At ito na nga, merong update si Kalingap Rab sa bahay nila Dara at may dala-dala pa siyang napakagandang sorpresa para kay Dara at kay Bea. At dahil ngayong darating na birthday ni Kuya Val, pupunta sila ng Baguio. Ang magandang sorpresa is makakasama si Dara na pwedeng pati si Bea is makasama. Kaya talaga namang nakakatuwa dahil sa Kalingap, na-experience ngayon nila Dara yung mga hindi nila nararanasan dati. Kaya naman thank you, thank you sa nag-sponsor kay Dara na si Ma'am Tita from Canada. Hindi lang yan, talaga namang pati yung tubig nila Dara is maganda din yung mangyayari dahil nag-iigib lang si Dara, diba? Ngayon gagawa ni Kalingap Rab ng paraan para hindi na sila mahirapang mag-igib. Kaya naman talaga napakaganda ng layunin ng Kalingap na pinapangunahan ni Kuya Val, ni Kalingap Rab. Kaya support, support natin yung kanilang mga channel, pati na rin yung mga Kalingap partners, mga scouters. Eto, pakinggan natin.
Paano yung tubig pala nila Dara? Ano yung plano, magandang plano dito sa tubig nila Dara?
Pwede na sana ng jetmatic.
Oh, para si Dara ay hindi na nagigib dun, oh. Ano tay? Ano?
Oo.
Oh.
Jetmatic na lang.
Ha?
Jetmatic.
Jetmatic. Ay, mahukay yun, mahukay.
Oo. Pwede naman tusok lang yun.
Tusok lang daw yun. Yun. So, mahanap pa tayo ng jetmatic, maghahanap tayo at mag-ipon din tayo ng ating, ano, ating pambili ng jetmatic.
Bubuksan lang sa
Medyo mahal lang yun, eh, ano? Medyo mahal talaga ang jetmatic. Nasa magkano yun, Super Andoy?
Siguro nasa fifteen to twenty K. Sama na yung pagkabit nun.
Ah, yung labor, pagkabit, sa pag-install.
Kabit pa. Hmm.
Mahal nga, ano?
Ano pa?
<laughs> Mahal pa. Pero, pag-ipunan natin yan para kay Dara. Ano? Alam mo namang si Dara ay, ano natin, para natin yung bunsong kapatid. Ano, Dara? Super. <laughs> Magaling to si Dara eh. Magandang kasama din po si Dara. Alam nyo, kahit di kami nag-vlog, nakakasama namin si Dara. Talagang masaya po siyang kasama. Mas madaldal siya sa walang camera. <laughs> Pag may camera, medyo ano siya eh, maingat. Siyempre, alam niyo naman, uh, dalaga baga, mahiyain.
Ayan mga kalingap, hanggang dito na lang yung ating kunting share-share. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. Support natin ang Team Kalingap.